Uh-huh. Ano to? Hangin. <laughs> Hangin. Ang luluto ni Chef. Ah, malupit ng tama nito ni Chef. Ano ba? Kumain ka na ba? Mukhang nalipasan ka mo ng gutom. Uh-huh. Linagay sa plato yung hangin. Uy, natapon daw. <laughs>
Oh no!
Tapos nilagay sa lababo, hinugasan yung hangin. Hmm. Aba, di na normal to, Chef. Mukhang nalipasan ka ng gutom ah. Oh. Uy, yung sandok pa niya oh. May butas pa oh. Hmm, chinapstick. Linagyan ng tissue. Hmm, pinatuyo sa tissue. Mhm. Ano to, bigas? <laughs> Ay, bigas, Chef. Uh, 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 uh. Ah, malupit talaga. Nalipasan to siguro ng gutom ang kusinero na to. <clears throat> Di na normal. Iniwa-iwa pa yung hangin. <laughs> Ayan, in-steam na. Mhm, linagyan ng yelo. In-steam ang yelo. O, patay na. Natunaw ang yelo. O, pinaypayan. Oh. Nilagay dito. Linagay dito sa baunan. May kanin. Hmm, may paitlog. Sariwang itlog nyo, may ano pa oh.
Nice.
Hmm. Tapos, may itlog din sa kabila. Ano to? Hmm, nabibili sa ano, mga Korean, Korean store. Parang siyang mushroom. Hmm, masarap to. Uy, may sili. <laughs> Yan lang pala lulutuin mo. Parami ka pang exhibition sa hangin mo, ha. <laughs> Hmm, linagyan ng mga panglasa. Seasoning siguro yun. <clears throat> Tubig. Ito yung tubig na pinakuluan. Tapos, linagyan ng tubig. Ah, iinitin kasi umiinit yan mga kapugi, oh. Ayun. Yun ang maganda mga kapugi sa mga Japanese, ano, kaya Korean. Yung apoy nila nababalot na eh. Oh, di ba mainit na? <laughs> Ito lang palang gagawin niya. Mm. <laughs>